Magandang araw mga kaibigan, Liza Soberano, nagpasabog sa social media. Nagpapasalamat ang LizQuen fans sa TV Patrol dahil sila ang naging daan para maging masayang lubusan. Sa pag-interview kay Liza Soberano ng TV Patrol ay natanong nga sa dalaga ang boyfriend nitong si Enrique Gil kung nagkikita pa ba sila, at malakas ang sagot ni Liza Soberano na yes po. Nagkikita daw ang magkasintahan ng madalas, nung di pa sila busy pareho, at sa ngayon, medyo bihira na daw, dahil sa kabisihan ng dalawa sa kani-kanilang project na ginagawa. Inamin din niyang ansaya niya sa nangyayari sa career ng binata. At suportado niya ito kung di man sila madalas ngayon na magkasama, dahil sa work nila. Alam naman natin na nagfe-FaceTime at chatting ang magkasintahan para updated sila pareho sa bawat isa. Sobra ang taas ng pundasyon na build na ng LizQuen couple sa kanilang relasyon. Kaya pala kampante sila pareho kahit LDR sila minsan, at pati ang close friends nila at families nila ay kampante sa relasyon ng dalawa. Kasi alam nila na wala silang problema, at ang may problema lang sa kanila, ang mga bashers at kolumnistang bashers na gusto silang paghiwalayin. Noon sinagot na ni Enrique Gil ang hiwalayang issue, pero binash siya ng todo at sinabing sinungaling siya. Ngayon, si Liza Soberano na mismo ang nag-clear sa relasyon nila ni Enrique Gil, na matatag pa din sila, sa kabila ng lahat ng negative issues na binato sa kanilang dalawa. Basta lang ang masasabi ko sa ngayon, congrats LizQuen fans sa di pagbitiw sa inyong idolo, they deserve your trust. Magdiwang ang LizQuen fans, mabuhay ang lahat. Kung may komento kayo o opinion mga kaibigan, just type below. Salamat po.